Shoutout natin yung mga taga-Kapampangan, ang mga tropang Muldong. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. Ayan. For today's vlog, ayan, maraming salamat sa mga bagong subscribers natin, supporters natin. Ayan, na may mga nagpapa-shoutout sa atin dito sa ano, sa ating vlog last time. Ayan, i-shoutout natin dito si ano, i-shoutout natin dito si Alona Carino. Ayan, shoutout. At kay King Ivan Steven. Ayan, shoutout din natin si Jimel Rabia. Mga nag-comment natin dito yan. At saka si shoutout natin yung mga taga-Kapampangan, ang mga tropang Muldong. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. At salamat sa tunay na suporta. Ayan. Ayan, update ko lang kayo dito mga kapusanggala sa ating gawa natin ngayon dito. Ay, nakapag-start na tayo dito sa ating plumbing works. So, ayan, sa likod makikita nyo. Ayan, nakapag-umpisa na kami dyan. At yun, ikot ko muna kayo dito sa ano, sa update natin sa araw-araw natin ditong gawa sa ating trabaho dito kay ano, kay RMJ Junior Construction. Yon, shout out. So, ayan. Eto na mga kapusanggala, nakapag-umpisa na kami sa ano, sa plumbing. So ayan na yung ano, naumpisa na dito yung ano, nakapag-install na kami. At ito nga yung ano, itong pader dito, nakapatapos na. At ito na, nag-aasinta na rin sila dito sa may perimeter ng bahay. Ayan. At ang mason natin dito si Nonoy. Ayan, shout out Nonoy.
Shout out.
Ayan. Ayan, ito matatapos na siguro, baka hanggang mamaya tapos na siguro to. Tapos ayan yung CR natin dito sa baba. Nakapaglatag na ngayon dito kami sa ano, sa may baba na to. Ayan. So ayan. Ito yung ano, ito yung laboratory niya dito nga, naka-connect yan doon sa drainage. At ang sanitary line natin dito connected lang yan sa septic tank. So ito may riser na tayo dito. Ang connection ng riser natin dito sa septic tank yan tatakbo. Kasi may pipick upin yan sa taas, itong sa powder room. So ito yung powder room sa taas. So ayan. Ayan. Asinta dito yung mason natin dito sa ano. Shout out, bye.
Shout out!
Ayun. Ito si Sai. So ito yung ginagawa niya dito ngayon sa may ano, sa may pump room. Pump room tong ginagawa dito ng asintada. At ayun, ito may mason din dito nagawa. So ayan, last ano ito yung pinakataas na ginagawa niya ngayon.
So ayan, shout out. Dito na si Foreman. Ginagawa sa rito. Si preparation sila dito sa hagdan. So, yung mga gumagawa sa taas, sa third floor. Ayan. Ginagawa pa rin nila yung mga columns doon. At syempre, dito na si engineer. Ito yung may-ari ng ano, ng RML J <laughs> Junior Construction. Ayan. Ayaw niyang ano, nahihiya si engineer mag ano, humarap sa camera kasi mahiyain to eh. Pero ayan, shout out. Maraming salamat sa papaunlak sa ano, sa pasama sa vlog namin. Natin. <laughs> Ayun, salamat, salamat sir. Ayan, ikot tayo. Ayun, meron tayo dito ng ano, meron tayong subscribers dito. Ginawa na <laughs> yung subscriber natin tong mga delivery boy dito. Yung nagdi-deliver dito sa construction. Ayan. Ba natin. So, ayan sila dito. Ito yung kinukuha na ng materialis nila engineer sa RMJ Construction. Ano ay, sama kayo sa vlog ko. Anong pangalan niyo ay? Ha? Ano pangalan ay? RJ, ayan, shoutout kay RJ. Kay boss. Huwag ka na mahiya. <laughs> Ayan, shoutout na lang. Ayaw magpakilala. <laughs> Anong kwan nyo? Anong hardware nyo dun saan? RMR. Ayan, shoutout sa RMR Construction Supply. Dito nakuha sila engineers ng ano, materialis, hollow blocks. Ayan, mga gumagawa sa taas, shoutout. <laughs> Yun. Ayan. Punta tayo, balik tayo sa loob. Ah, boss. Shoutout. <laughs> Sama kita sa vlog ko. <laughs> Ayan, sa binigyan natin ng sticker to. Ayan, boss. Ayan, salamat. Shoutout sa inyo. Araw-araw kayo dito napunta. Ang
Hindi, minsan lang. Mga isang linggo po.
pangalan niyo, boss?
Kevin.
May shoutout ka ba?
Wala naman.
Wala. <laughs> Ayan, shoutout na lang sa ano, shoutout na lang sa kay Sir Kevin. Ayan, salamat. Thank you, boss. Thank you, boss. <laughs> Ayan, maraming salamat. Ayan, ginagawa nila sa taas. Preparation na sila ngayon doon sa ano, sa mga beams para doon sa roofing na yan, sa roofing na yan. So, yun guys, hanggang dito na lang muna tong vlog natin ngayon. Abangan sa mga susunod natin mga vlog, sa susunod natin mga update dito sa ginagawa nating bahay dito kay Engineer Romel sa RMJ Construction. Ayan, shout out. Maraming maraming salamat sa tunay na suporta. Ayan, peace out.